Nature trip bang hanap mo? Dito ka na sa Kilangin Falls na matatagpuan dito sa Liliw, Laguna, na napaka-budget friendly at napakaganda. Sa halagang four hundred, meron na kayong kasamang tour guide. fifty pesos per life vest at twenty pesos per environmental fee.
Ayan, papunta na kaming ano, Lireo. <laughs> Ito na yung Mount Banahaw.
Yung Sierra Madre. Yan, yung Sierra Madre, nakita ko na yan.
Apat pa daw na ganito, Julius.
Mga apat pa daw na ganyan, Julius. Paakyat tayo ng Mount Banahaw. Di ba part na to ng Mount Banahaw, di ba po?
Ako pa, sir. Nasa hita na tayo.
Wow. Kita.
Scammer ka!
May hagdan na naman, Julius. Pwede kang dumaan dyan. Ah, dadaan nga pala talaga tayo dito.
Oh, madulas yun.
Bigla, bigla na, five, magpagod pa niya.
Ang daming ano. Hi guys. Bye guys. Charot. Gusto niyo ng nature?
Sino nakaisip nito?
<laughs> Grabe ng exercise na, grabe leg day to ah. Nakaya na natin, Julius. Nakita mo ba yon? Ang taas. Putik. Kaya pa, sister. <laughs>
Maganda dito sa Kilangin.
Oh. Natungtong na natin ang Lireo. Kapagod. Kaya pa kaya nila yan.
Ano, doon tayo galing. Nanggaling ata kuya, ano?
Diba? Sabi ko sa inyo, ang ganda ng Lireo eh. Doon tayo galing.
Sir, tayo lang, sir. Yeah.
Go Julius, kaya mo yan.
Walang video natin yun. Mamaya par, pagbaba mo, Piolo Pascual ka na par.
Para yan sa mga crush mo. <laughs>
Ano ba? Ano?
Ito yung daanan guys. Napaka tarik. Tapos pag konting galaw mo, bangin ang babagsakan mo. Ganon siya. Ayan, may mga tao. Ayan na siya guys. Diba? Ayun. So, tabi-tabi po, makikiraan lang po. Ayan. Malapit na tayo sa ating lugar na pupuntahan, by which is sa Lireo. Charot!
At ito ang aming tour guide na si Kuya Ilo.
Last step.
Oh shit, here we go again.
Madulas pre ah.
Oh, shit. Ang lalim. Pero syempre, kakayanin ng isang sangre yan. Ay, naging unggoy na sila. O, di ba nakayanan ni Julius?
Tapos babalik agad tayo.
<laughs> What the fuck? Ito na. Ito na kami. Ay. Ito na kami. Apisala Eshwa, mga kauri kong diwata. Wow! Ito na siya, guys. Nasaan ang falls? Andun. Let's go there. Sabi ni Kuya, sabi ni Kuya, active volcano pa rin daw tong Mount Banahaw. Pero pinagkaiba nila ni Makiling, si Makiling mainit, ito malamig. Yun daw. Wow.
Um, may, may ball. Wala. Ayun, maganda.
Ito yung falls, oh. Ay, bawal ako magturo. Tabi-tabi po. Hey, falls! <laughs> Di ko eh.
Lamig, kasama puta na.
<laughs>
Hanggang tayo, bar.
Kayo uli! Ha?
Napakalamig ng tubig. So, pabalik na kami. Ay, grabe. Lamig, pero ang sarap. Pag nasanay naman na yung katawan mo, okay na. Hindi ka na ulit lalamigin. Kaso yung oras, napaka-limited lang. Yung oras na kasi kami nakarating. Pero worth it. Putang ina mo. Punta natin isa. Ay, puki ko.
Saan?
Ay, sorry po, wala ako nun.
Sunset.
Uy.
<laughs>
Sinalsa si Maria Kili... <laughs> Ma Maria Ki... Buisit.
Para madre, tumulong ng winasa.
Maria Kiling. Maria Kiling, Maria Makiling, gago.
Anahaw to mga kaibigan.
Banahaw pala.
Ganto dapat prime water, hindi yung mas malakas patagas ang ihi ko sa tubig nyo. De, kidding aside. Ito naman spring water to guys. Malinis at pwedeng inumin.